Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kasalukuyan ngang inaayos ang orasyon para nga kay Lucy at Farah. Subalit ang tagal-tagal na at medyo naiinip na nga si Darius sapagkat magkaka-eclipse na nga. So nagtataka siya bakit ang tagal naman makabalik ni Lucy. Sinabi nga nito ni Apo Berta na nagkakaproblema sila dahil walang nga may gusto na pumasok sa katawan ni Farah at ang dalawang ito ay nagagawan sa katawan ni Lucy. Ngunit tila ba lumalaban pa rin silang dalawa at dahil sa magkaka-eclipse na ay nakiusap si Darius na baka pwede makabalik na si Lucy sa kanyang katawan. So napatingin naman itong si Farah at nakikinig kay Darius hanggang sa uunahan nga siya ni Lucy na makapasok sa sarili niyang katawan. Subalit mapapansin niyo ni Farah at makikipag-agawan pa rin siya dito at merong isa sa kanila nakapasok dito at sabay na nagising ang mga katawan ni Lucy at Farah. Subalit ang dalawang ito ay nag-aagawan kung nakanino talaga ang tunay na nakaluluwa ni Lucy. Pero syempre alam na ito ni Darius at magkakaroon na siya ng mga dahilan kung kanino nga ba ito maniniwala. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.